At ito, mga kababayan, makikipagsapalaran naman muli ako sa ilalim ng dagat at ito ang una ko natagpuan, isang balangitan. Aba, pahihirapan yata ako nito. Patago-tago siya sa isang bato. Puntahan ko naman siya dito sa kabila. Ayun, kailangan lumabas yung ulo niya para yun ang patatamaan ko. Paikot-ikot lang siya. Machitsimpuhan ko rin yan. Panoorin niyo, mga kababayan, kung paano ko yan matsimpuhan. Labas na! Labas mo na yung ulo mo. Sana lumampas yung pana ko. At malaki-laki pati ito. Ayun na. Pinana ko na agad siya. Kailan nakabunot o nakatanggal. Lumabas ka dyan sa pinagtataguan mo. May malaking sawa dyan. Pag hindi ka dyan lumabas, yun ang malumod sa iyo. Nasaan na? Baka sakaling natakot. Sabi ko na ay, natakot. Ayan na. Kailangan magpatulong sa kasama ko. Ayan. Buti napansin ako nung kasama ko na seryoso ako doon sa pagpana. Ayos. Video-video muna. Ayan, silipin mo yung camera ko at napakaganda. Kaya lang pahiram lang ito sa aking camera na ito. Kaya ako'y nagpapasalamat sa nagpahiram sa akin ito. Ayun, may nakita pa ko surahan. Sapul kan surahan ka. Ayos, tinamaan si surahan.
Wow!
Yan, mahal na ito sa amin ngayon surahan. Nag 140 na rin naman ang kilo. Minsan 150 yung malaki. Yung maliit naman, 100. Nasaan kaya ang kasama ng surahan na ito? Ayun, manitis. Sapul kang manitis ka. Nagitik, ang ganda ng pagkakatama.
Perfect!
Ang ganda ng pagkakatulog, walang kagalaw-galaw. Sana may kasama itong manitis na ito. Hahanapin ko kung ano ang kasama. Dahan-dahan lang tayo ng langoy at panilip sa butas. Ayun, napansin ko na. Talagbago, sipat, dalawa pati. Sapul kan talagbago ka. Ayun, nakawala yung isa. Hindi tinamaan. Hahabulin ko siya, hanap ta hanapin. Di ka makakatakas sa akin. Ayan na, sapul ka uli. Ayos.
Sana marami itong mga kasama. At tsatsaga-tsagaan ko siya ng langoy. Pag may tiyaga, may nilaga. At ito pa. Kanuping, sipat. Sapul kang bato ka, ayos. Ito yung kasunod niya. Talagbago. Mabilis yung nangyari ay kaya hindi ko agad siya nabidyohan. Kailangan mapana ko agad at patakas na. Mahirap na maghabol na naman. Sana pagpalain ako ngayong gabi. At bihira ako makalaot. Gawa nandito sa amin ay malapit na maglakas. Kaya yung tubig dito sa amin medyo naglalabo na. At ito, may balbas uli. Sipat, sapul ka, may balbas ka. Oy, oto na. Nakapunit pa. Sana maabutan ko pa siya. Nasaan na yun? Ayun! Sapul ka uli. Ayun! Nagitik na. Bakit ba naman nagkakapunit ka doon sa una kong pana? Sana may kasunod ka pa o may kasama. Pero ito ang kasama niya, solid. Sipat! Sapul kang solid ka. Ito mga kababayan, yung isang klaseng solid. Isang pula, isang ganyan ang kulay. Ang tawag sa ito mga kabayan ay budlawan. Nalaki ang kasing laki ng braso.
What?
Asa na kaya mga kasama? Tsatsaga-tsagaan ko kayo ng hanap at tiyaga-tiyaga ng silip. Mahirap talaga ang parasilip. Ito pa, nakita ko na, nasilip ko na, sapul ka. Kaya lang dumuplag yung pana ko, nasaan na yun? Makukuha din kita. Kasama na. Ayan, sipat. Soy, bato yung tinamaan. Abay, pahirapan mo pa ako. Dito, sa panghuli. Di ka na makatakas, sapul ka dyan. Pinahirapan mo ako ah. Nandiyan yung tama nung ano, yung gurlis. At ano pa ang makikita ko ngayong gabi? Yun, nasa ilalim. Sipat. Kanuping, sapul kang kanuping ka. Ayos. Ayos na ang pandurdugtong. Nakawala pa ay anong man na may sima ng pana ko na ito. Lokal. Sapul ka uli.
Perfect!
Ayos na naman, magandang klaseng isda naman ang aking napapana. Sana tuloy-tuloy na naman ito. At ito, meron pa. Sipat, lapu-lapu. Sapul kang lapu-lapu ka. At narigaluhan ng gitik. Ayos na ayos. Pag ganito ng ganito ay napakagandang pangitain.
Sana, sana naman winasin. Ilang araw na ako, ilang gabi na akong minamalas. At ayun, talagbago, ay, sala pa. Nasaan na yun? Nasaan ka na, talagbago? Pakita ka sa akin. Wala na, di ko na nakita kung nasaan na yun. Napakaswerte mo, talagbago, nakatakas ka sa akin. Pero okay lang yan. Baka sakali dumami ka pa. Ayun, meron naman isang talagbago. Sipat. Sapul ka. Malaki-laki pati itong talagbago. Yung nakawala sa akin kanina medyo maliit, kaya okay lang na makawala siya sa akin. Hey, labas-labas na kayo dyan, yung mga nakatago sa ilalim ng bato. At andito na ako para pumana sa inyo. Ayun, talagbago uli, sipat. Sapul ka dyan, yung bato ang tinamaan, paan.
Ayan, mga kababayan, papakita ko sa inyo lahat ang huli namin kagabi. Yan, yung ahas dagat. O kung tawagin sa amin yan ay balangitan. Ayan, marami yung huli ko. Aba, medyo magaraganda man yata ah. Pero karamihan nito ay hindi ko na-video kagabi. At pag maisda kaya ay maaabala pagpapana. Malaki-laki yung ahas dagat. Masarap itong gataan. At ito na yung benta namin, lahat-lahat. Dalawa lang kami dyan magkasama. Kaya na yan, kahit para paano, may pandurdugsong o pansuporta.